Yo, sa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Inutusan pa yung mas malayo sa kanya.
Potero.
Yatay. Paano naging potato yan?
Onion.
Isa rin. Ah, mangga na yan. Mangga ba yun?
Coconut.
Aloko na. Laging coconut. Para naman praning yung pusa.
Ganito magbuwag ng V's. Manood kayo.
Movies.
Oh, ganito. Ito, sako. Ganyan. Sahod mo ganyan.
Hmm.
Oh.
Aloko-loko. Ay, malungkot. Mukhang nag-i-emote pa naman siya. Lalamove na may
Hello, ma'am.
Hello, sino to?
bad attitude.
Lalamove. Andito na ako sa pin location.
Sige kuya, wait lang.
Lumabas ka kasi, puro ka wait eh.
Kuya, magkano?
one thirty-five.
Isang libo pera ko eh.
Sa libo, papalit mo yan.
Yeah.
Sige, papalit ko lang.
O sige, dagdagan mo konting bilis.
Demanding. Hmm. Linis ng kadena niya. Trip dito. Ang kapal. <laughs>
First time ko lang bababa ng alas tres ng madaling araw dito sa bagong bahay namin.
Wow, madaling araw.
Nakalimutan ko kasi magbaon ng isang pitchel ng tubig, kaya no choice ako, bumaba na lang ako para kumuha.
Liwanag.
Tapos nang umaga na nagluto na kagad ako ng tatlong peraso ng hotdog para makakain na ako. Ito yung kanin na natira kagabi, kaya ginawa na lang ni tita na fried rice para mabilis maubos.
Kaya hotdog yun dyan.
Pagtapos ko kumain, bumalik na kagad ako sa kwarto, tapos nakita ko na iwan ko pa palang nakabukas yung electric fan.
Uy.
Isang linggo ko na itong di nalilinisan kaya tinanggal ko muna para mahugasan na. Sobrang hirap tanggalin na itong kulay itim sa gitna, kaya nung natanggal ko, pagtingin ko kinakalawang na pala.
Hmm. Kaya pala.
Ayoko maglinis ng electric fan sa C R kasi naiipon yung mga dumi sa butas, kaya dito na lang ako sa garahe para malinis.
Ah.
Pagpasok ko sa loob ng bahay, hindi pa rin pala tapos si Kuya Carlito magpintura. Sobrang sipag nga niya kasi hanggang hapon nagbubutas siya ng dingding kasi didikatan niya to ng brick.
Hmm.
Itong lamp ko naman sa kwarto hindi gumagana kasi walang nakakabit na bumbilya. Tinesting ko lang tong lumang bumbilya sa C R tapos nang binuksan ko, ayan, gumana naman. Wala na akong gagawin kaya naisip ko na maligo na para makapagpahinga na rin ako.
Hmm. <laughs> Diyan ka pala maliligo.
Okay, game, game. Ikaw, dito ka. Ikaw, dito. Ikaw, dito.
Pinaka malupit na coach daw.
Dito. Ikaw, Poldo. Labas ka muna. Huwag ka muna magano. Parang ikaw magpapatalo eh. Lalabas ka muna. Hindi naman eh. Dito ka, dito ka. Dito ka. Andito ako. Tabi tayo.
<laughs> Tabi daw muna sila.
Sige, go, go, go.
Time slap ba yan? Dapat time slap, no?
Ang time slap.
Time lapse.
Time, time lapse naging time slaps.
Time, time slap.
Ito si ano, anime eh.
Ang ina mo, baka mamaya laptop ko sa laptop, laptop.
Laps stops.
Lapstop.
At sa itong likod ko, bili mo ako ng pang half slash.
Ang lakas na tao.
Tagal ng order namin sa bibimbap.
Hmm.
twelve pa kanina pa to ah. Magpa five minutes na to ah.
Matagal na ba yun?
Oh, Mars. Kagaling, tagal mo ah. Naka-order na ako. Oh, ba't mo kinain yan? Pinapaligpit yan eh. Hindi naman natin yan eh.
Pinapaligpit pala. Halatang gutom na si ate. Ang daming pera. Pero ni isa wala siya nakuha.
Ayusin mo naman, boy.
Akala niya sobrang dami na nakukuha. <laughs> Ang bilis na kasi.
Dami mo na nasandok ah.
<laughs>
Seven, six, five, four,
Eh, mga magandang palaro, ano?
two.
Pag gusto mo bigyan ng pera, ganito yung mga palaro mo. Ano isa man lang wala nakuha.
Tingin ka lang sa painting. Yan. Tingin sa shoulder. Yan. Tapos papatingin ka sa bukid. Mukha ba akong bukid? <laughs> Mukha ba akong kalabaw?
Ikaw yung tiningnan.
Sabi ko bukid. Mukha ba akong kalabaw?
Okay, give me animals. Starts with letter C. Zebra.
Si Zebra. <laughs> Ah, binago ni ate yung spelling. Pinsan mong binigyan ng gift. <laughs> Kita ba ni ate? Tuwang-tuwa siya eh. Yung mga sarap mabig, uh, bigyan ng regalo eh. No? Yun bang na-appreciate talaga nila. <laughs>
Thank you, cousin! I love you so much! You know that I love chicken nuggets!
Go, ano yan, oh? Ano yan?
Yay.
Bukid na to, oh. Baliw ba yan?
Mali.
Ah, love. Buksan mo. Buksan mo, bilisan mo. Oh, will you marry me ka mo?
<laughs> Buot-buot.
Will you marry me, sabihin mo.
Oh no!
Laksan mo, hindi ko marinig.
Will you marry me?
Yes. Oh, sige, suot mo.
Kaya atin na desisyon.
Mali, sa kabila. Hmm, dali. Yes. Ano sasabihin mo?
Will you marry me?
Yes. Love you. Love you.
Yeah. Yan na pala ngayon. Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat at shoutout nga pala kay Idol Robert Sopena, Idol Marvin Caranto, shoutout sa iyo. At maraming salamat din po sa panonood, Idol Romel Serrano, Idol Franklin Molo, welcome back. Maraming salamat din sa panonood, Idol Ferdinand Basiliote, Idol Lax Taliano, shoutout sa iyo. Maraming salamat din sa panonood, Idol William Montaño, Idol Misto Body, Idol Jomari Balanoyos, maraming salamat. Idol Joey Boy Maggamay, at shoutout din sa Idol Ariel Teves, kay Idol Angelo Lariosa. Maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.